Uwi ka na.
Oo, oh, bakit? Atid mo ba ako?
Atid na kita.
Ingat. Eh, hatid, hatid mo pare Louie.
iPhone.
Kuya Edo.
Ato, charcoal.
Andiyan na rin si Edo.
Ito, Bermuda.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up at magandang tanghali sa inyo, no? At yan, dito tayo ngayon. Nag-intro sa loob ng van ni Boss Olin Ria. Yan, kasama natin si April, si Kabangyaw, si J J.
Saan tayo pupunta?
Saan tayo pupunta? Uh, si Gandang Lovely. Nag-e-edit si Madaling araw na.
Overnight.
New managing moderator contributor channel closer.
Uh, nag-e-edit pa rin kami.
Yan tayo, kailangan natin magsipag, mag-edit pa rin tayo.
Kasi po yung mga maligno umuwi na po. <laughs>
Umuwi na?
Oo.
Oo. Pwede na.
Dito lang kami.
Oo. Tambay-tambay muna tayo kahit gabi. Ang oras natin ngayon ay twelve oh five.
twelve oh five.
Uh, hinihintay natin na lumabas ang mga tek-tek.
Maligno.
Oh. Hello?
Panoodin niyo na sa vlog ni Idol. <laughs>
Kung anong
Ano nakita namin doon sa kawayan na.
<laughs> ay
May maligno kami nakita.
nandun eh.
Yung
Hmm.
Yung aking ano, hindi ako makapag-upload sa Facebook ko kasi
hmm.
kay misis tong account eh.
Mm.
Yung vid yung video ko kasi nandito, yung video ko kanina.
Ah.
Mm.
Eh, ang Facebook ko nandyan, nakalagin.
Ha?
So, hindi ko siya ma-upload sa Facebook account ko.
Yung alin?
Yung video ko kanina.
Ba't dapat in-upload mo muna? Oh, may nanonood pa rin, oh.
Mm.
Buka, Jalo.
Jalo ba yan? Ba? Hello?
Nahala na kayo dyan ah.
Ah, may nanonood pa rin sa Jalo.
Mag-edit lang kami dito.
Meron pa palang viewers to.
Hmm.
Ibig sabihin, demonetize na yan.
A D R.
Oo.
Demonetize na yan yung ano, hindi namin nasikaso kasi.
Sayang naman. Dapat pala iniasikaso nyo yan.
Demonetize na siya. Asikasuhin namin.
Actually, yung sinahod niya, hindi ako nakatikim eh.
<laughs> Sinabi ko sa'yo eh.
Doon sila nag-live sa Jalo pa rin na yun sa ano nila.
Ang laki kasi ng sahod ni Idol nun. Bali wala sa kanya yung kinita ng Jalo. <laughs>
Uh,
Ano to ang buhay ng mga vlogger.
Yes.
mm.
O, para may idea kayo kung anong ginagawa namin gabi-gabi, ito na.
Ayan po.
Lalo na pag wala ka ng editor.
<laughs>
Mapapasabay ka na lang.
Mag-edit tayo.
Ah, yan ang hirap pag wala ng editor, talagang ano yung focus ka lagi eh.
Mm. Tama.
Hmm.
Hindi masyado pinag-isipan din ni Pangit eh. Bago magpakasal na.
Mm-hmm. Si Kuya Dang kasi kung kailan ano, tsaka nag-aya magpakasal eh.
<laughs>
<laughs> Nasisi pa.
Kuya Dang, may pagkakataon pang umayaw ha.
Oo. Sayang yung mga one hundred, one hundred thousand.
Oo nga. Oo nga. Si Rigondox na lang kasi kukuha ng editor.
Yes. Mga isang linggo, yung mga anim na vlog, baka tat- tatlong buwan, di pa tapos siya. <laughs>
Puro murabutin mo.
Biruin mo, may nanonood pa sa atin.
Oo, may nanonood pa sa atin ngayon.
Meron pa rin nanonood sa Jalo, no?
Mm-mm.
Hmm.
Ang tagal na, ay, what, taon na yata yan.
Oo, taon na. Hi!
<laughs>
Ang liwanag ah.
Alin na maliwanag. <laughs>
Yung ulo ko. <laughs> Liwanag. Oh, ang taas na pala ng hairline ko.
Mm.
Mga apo. <laughs> Pag sixty years old na ano. Haba rin pala ng vlog ko. Sa fifty minutes din.
Mahaba din? Mm.
Panglimang vlog ko yun <laughs> ngayon.
Hindi nga.
Oo.
Aba.
Panglimang vlog ko.
Lupit.
Nag-e-edit ako.
Sipag.
Ganyan tayo kasipag.
<clears throat>
Bahala muna kayo dyan ha. <laughs> Kanya-kanya muna kami edit.
Mm.
Si Rigondox, eh, mamaya pa mag-edit yan. Nag-ipon pa ng clip eh.
Yes.
Ay, ito pala yung ipon ko.
Ano? Ayun ba?
Dami, boryo.
Ayan pala yung ipon mo, pre.
Mm-mm.
Ba't di mo binuksan kanina na nag-McDo tayo?
Hindi, bubuksan ko nga sana eh.
Ah.
Kaso lang may nanlibre.
Ah.
Um, nakatipid pa.
Mm.
Yung biyahe to, yung, yung, ano, ano, biyahe natin.
Ah, yan.
Uh, yung sa, nasa, nasa helmet ni Kautoy.
Pagbilao. Ah, oo.
Mm.
Grabe. Ang tagal ng vlog na yan, oh.
Let's go. Gotta go, go.
Hindi mo, ano, hindi mo ang, ano nito. Hindi ko alam kung i-upload ko ba to, eh, hindi eh.
Ah.
Pero, ito, malamang ma-upload to, ano pa? April.
Oh, tagal na.
April po.
April pa.
Tagal naman.
Ayan, dito yun eh. Pero mo, stabilize, stabilize, oh.
Oo nga.
Samantalang dun sa front cam, ang tulin, pero dito parang akala mo tumatakbo ka lang ng forty. Kasi hindi, hindi nakagalaw talaga yung iba talaga pag GoPro.
<laughs>
Mm.
Ang ganda nito. Oh. Yan, mo.
Oh, kuwang-kuwa lahat eh, oh.
And, asan na ba yung nag-overtake doon?
Ah, kabugoy.
Nag-overtake ako dyan eh. Nagkarerahan na kami tatlo dyan. <laughs>
Ah.
Ah, uh, asan na ba yung banda?
Yan. Oh?
Re-
Hello sa mga tambay dyan.
Ah.
lamang talaga ang tunog ng rider, no?
Hmm.
Buong-buo talaga siya. No, pero hindi mo maririnig, no? Pagka umarangkada lang.
Hmm.
No, akala mo bagal, no? Pero ang tulin niya, tinan mo yung guhit. Oh.
Hmm.
Ano?
Na, overtake na, kabugoy.
Ano?
Sino yan?
Ako.
Ay, ikaw.
Merong kotse dyan eh, oh. Nyaw! <laughs>
Oh.
Ay, ang ganda. Overtake si Kabugoy. Oh, tayo, ina. Eh, nana.
Uh. Grabe.
Grabe, no?
Ayan, no? Yan ang mga itsura nila, oh.
Mm-mm. Ganito, para may idea sila kung ano yung ginagawa natin pag ano, sa likod ng camera.
Yeah. Oo, tama. Tingnan nyo naman, oh, kahit buhanginan, hinihigaan na po. <laughs>
forty-four minutes yun.
Ha?
Yung vlog natin kanina.
<laughs> Naka forty-four minutes.
<laughs>
Ito na mga katakbo, ito yung iinumin nyo para yung mga ah, yung mga mantika-mantika natin sa katawan matanggal at mailabas natin ang ayos.
Ah, matunaw.
Yan, matunaw.
Mm-mm.
Yung mga sebo, yung mainit na tubig. Huwag nyo pong ipapaligo yan.
Mm-mm. Oo, mahirap yan.
Mahirap yan.
So, yan, ugaliin uminom ng mainit na tubig. Gusto mo pumuti?
Mm. Ano?
Paligo mo yan, mainit na tubig.
<laughs>
Lapnos eh.
<laughs> Talaga yan.
Kasi nag-ano po kami, nag-McDo kanina.
Oo, salamat sa ano, sa sponsor.
Mm. Nadalihan kami ng one thousand five, one thousand fifty-one. <laughs>
<laughs>
Hindi lang pala two thousand ata mahigit.
Oo nga.
Dos mil yata yun, may mga bata eh.
May mga bata, two mil mahigit pala.
Oo.
Hmm.
In order namin, ano, para sa amin dalawa ni Idol. <laughs> Ito na naman ako.
Buti na lang hindi ko, buti na lang hindi ko naubos yung ano, hindi ko naubos yung double burger.
Double burger. Double burner, ha? Oo nga. <laughs> Akala ko meron pa talaga. Sabi ko, imposible talaga yun eh. Excited pa ako kunin pag, oh, ang gaang. Buisit.
Hati daw, hati daw, hati tayo.
Alam mo na ba yun? Alam mo.
Oh, kita ko yun, binibidyohan ko kasi kumakain eh.
Talaga. Sabi ko sa Rigondox sa ayaw. Impossible.
<laughs> Hmm.
Nandiyan si Tatay Tatsi. Good evening, Tay. Yan si Kamuning.
Hello.
Parang Louie, nakaapat na vlog na po yan.
Oh, nakapat na vlog, ano?
Tsaka sipag talaga ng kumpare.
Losyang na losyang na ako.
Siyang nalosyang ng lola.
<laughs> Oo. Hindi, hindi ko parang lumalawlaw na ako. <laughs> Tapos yung mata ko lumalabo, tsaka yung, mat, yung kamay ko sakit na.
Oo.
Kaka-edit, oh.
May, nag, may nag-comment daw, may nag-comment kay Rigondox.
<laughs> San? Ano sabi?
Bakit, bakit na naging bakla na daw lahat?
<laughs>
Ah, <laughs> ganun talaga yun.
Hindi ko rin alam eh.
Baka bakla tapos ako magtumboy ako na bagay kaya sa akin magtumboy.
<laughs> Oo.
Aba, oo, no, pre, no.
Mukha tayo.
Pag nagtumboy, pwede.
Mm. Mm. Pag nagtomboy ka, oo. Tapos ako babae, kiss mo ko.
Gusto mo?
Kasi ikaw yung lalaki, di ba?
Oo.
O, ikaw naman mag-aya sa akin ng kiss. Hello, kinikilig si Rigondo.
<laughs>
Oo. Nakita ko sa mukha niya, kinikilig eh. Ay, ikaw ah.
Uh,
Uh, dapat ituloy ko siguro.
awag. <laughs>
Patayin mo, itutuloy ko.
Uy!
Ay! Oh, wow, masaya na si J J!
Wow! Masaya na, J J.
Yay! Masaya na ang bebe.
Oo.
Parang wala ka nang nararamdaman ah.
Oh. <laughs> Masaya na yan, ano.
Kanina, iyak yan ng iyak eh.
<laughs> Kanina, iyak nga ikaw, Jay.
Naligo na eh. May hangover to ko yan kanina eh.
<laughs>
Mm. Si Gigi.
Kahawa na nangyari sa iyo. Oh.
Pag may nagbalipad yung pampers, tanggal ha.
Nadamay na ako din eh, Rigondox.
Na. Ayan ang mga tunay na maligno.
Si Conselando parang demonyo mabait. Yung pag nilagyan ng sungay yan.
Oo nga. Yung ulo ni Consi parang na, naging roll-on lalo. Apir.
Lupit na. Aba ko salo.
Oy! Oy!
Ay! Ay!
Sino, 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 sino?
Ay! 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 Ay!
Meron, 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 meron.
Marian! Love Eric Eric J. Corpus!
Ay!
Yo!
Kagulo na to, kagulo na.
Sasayaw ng apache-pache ang Lando!
One, two, three, go!
Ay!
Ah, pache, pache, ah, pache, pache.
Ay! Ah, pache, pache. Ah, pache, pache.
Ah,
Ah, ah, ah, ah, ah, ah, ah.
Ah, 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 ah.
Ah! Ah!
Parang may tae.
Ay, palitan yan!
<laughs> Parang may tae. Ba't parang may laman?
Nasaan na yung baby wipes? Papalitan natin. Kahaw, para kang regla, kahaw ah. Para kang regla ha.
Regla.
Pulang-pula ka.
Tycoon.
Ha?
Wala na. Da damay-damay na ito.
Boto pa kaya ito?
Ano yung kay Conselando?
Pintura din.
Body paint.
Sabi ni Manoko,
Hanga, ano, hanga. Ari pala mga malulupit. <laughs>
Pwede, panghirap kumita ng pera.
Oo. Hirap nga.
Ay!
Ang hirap kumita ng pera.
Ay, gagraduate eh.
Hello.
Konti na lang eh, gagraduate eh.
Konti na lang ba?
Konti na lang gagraduate eh.
Ano ba, ano bang, ano bang, ano?
Five
Ay!
five hundred na
hundred.
Ay! Ay!
Ay!
Ay!
yan!
Ay! Teka muna, pinsan ko rin
Five hundred.
five hundred dollars?
nakakaya. Mga depele. <laughs> Tiyahin nila.
five hundred dollars, eh, kalahati na eh.
Tiyahin nila dagol.
Kalahati na eh.
Antipele! Antipele.
Shout out!
Pati mga palipad. Pati tiga Bukana nagpapalipad na.
Ano nangyari ah?
Wala na. Ate Pele, ganito na kahirap kumita ng pera.
Pati taga-Bukana nagpapalipad na.
Ay, yari yung nagpapakita doon sa pinuntahan natin sa ilog.
Sino yan?
Si Mami May nandito.
Ay, Nina!
Ang lupit oh.
Ay!
Shout out, Nina! Pache, pache, pache.
Mayora!
Idol.
Dapat Kuya Edo.
Ato, charcoal.
Andiyan na si Edo!
Ito, Bermuda.
Bermuda! Wala na.
Wala na.
Oh, kailangan na natin pag-graduate ito.
Pambihira.
Patapusin na natin to. Marami na kami hirap dito.
Pambihira na itong challenge na nangyari ito.
Sa five hundred dollars kulang.
Si, si Eric, anong ginagawa? Si Eric at si Edo J.
Aba, nagbablog yun, nagbablog yun. Baka nagbablog, nagbablog.
Vlog.
Ay, ang Kuya Eric, saka ka-vlog sumama na lang.
Tanggalin na ang pampers! Tanggalin na!
Tanggalin ang pampers.
Uy, tangpang, tanggalin pampers! <laughs>
two hundred viewers, shout out.
Hoy, two hundred!
Ay! two hundred viewers!
two hundred? Ilang, ilang, ilang oras ang
Tara!
Wow!
live niyo? Isang oras?
Two hours kami ngayon. Gawa may utang na isang oras dito eh.
Ah, two hours.
Oh, meron isa.
Ito, haba.
Ito, ang haba.
Ah, two hours kami ngayon.
Two hours live? Two hours.
<laughs> Pache, pache.
Baka naman gumraduate ka ngayon dyan.
Oo nga, graduate, graduate yan. Two hours eh. <laughs>
Gagraduate to.
Bigay nyo na, Ma'am Mofa, shout out.
Ay, Eric!
Go!
Eric!
Ano, Eric?
Eric, wala na.
Oh, shout out!
Ginagawa ko na lahat ng paraan. <laughs>
Ano na nangyari sa mundo?
Ano pa rin luwit ah. Parang malupit ang mga ito. <laughs>
Wala na.
Mas matindi pa to sa akin eh.
Nang dahil sa pera, naglabasan na ang maligno, naglabasan na.
Ito tsura.
<laughs>
Oh, ano yan pare, diretso ligo yan ng dagat. <laughs>
Oo nga, ano eh. Matagal, mabilis ba matanggal to, no?
Hindi, permanent na yan.
Okay. Baka ang akin, baka ang binili nyo, pinturang bakal ha.
<laughs> Permanent na yan. Ah? Opo, ang dagat na yan.
Hindi, permanent marker yung sa'yo.
O, permanent.
Ay!
Oh.
Ay! Ay!
Uh,
Uy!
Oy! Oy, mama kadilupe!
Ay, boss! Boss Anton!
Oy, mga kadilupe!
La, pache, pache, ah, pache,
Ah, pache, pache,
uh,
pache, ah, ah, ah,
ah, pache, pache, pache.
Tanggalin daw, diaper eh.
ah, pache, pache.
Tanggal!
Tanggalin daw diaper.
Ah, pache, pache, pache.
Tanggal, tanggal!
Tanggal, tanggal.
Hoy, kapag pula, ano, tatanggalin daw ang diaper.
Day.
Tanggal!
Huwag naman, wala akong suit na break. <laughs>
Bakit tatanggalin tayo, pero di na demonetize na rin.
Tanggalin nyo na nang makita ang nota.
Ay, nako. Hindi pwede. Oy, boss, hindi pwede tayo pero tanggalin. Wala nyo naman.
Tanggalin na makita ang tinatago.
Hindi na, hindi makakasahod.
Aray ka.
Oy, at saka ang itim ng singit ko. <laughs>
Uy, lalo na akin ngayon.
Wala ka naman singit, mapula.
Uy, buka, ano yun? one hundred long!
Si Kahaw.
<laughs>
Ang lupit mo, mga kadilupe.
Opo.
Uh,
Boss, Boss Anton, thank you, Boss Anton.
Thank you very much. Thank you, thank you.
uh.
Ay, nag, ayun nga pala, maglilinis kayo.
Nag Hoy, tupad,
Tayo, tayo.
Ay, ay,
maglilista kayo, tupad.
Tupad pala, linis.
ay.
Tupad pala tupad.
Engkantupad nga tayo.
Sino nag-isip ng pangalan? Ikaw?
Lahat siya ang may pasimuno. Luko! Alright! Ah, thank you very much kay Louie at kay Jaffer, kay Idol Jeff yan. At kami babalik na sa cottage.
Oo, masyado na kami maingay dito.
Oh, oh, oh! Bakit siya bumangga?
Ano nangyari?
Bumangga, bumangga.
Meron pala ganun.
Meron.
Hindi ko ha. Pero meron pa din naman dito kay Jeff.
Ha?
Meron pa din naman.
Ah.
Ay, nandito pa din.
Alin, alin, alin.
Ang sama. Oh.
Yeah, maraming maraming salamat, Boss Anton. Babalik na po kami sa cottage. Napagbigyan na namin kayo, ha. Parang ngipin ko lang kita.
Eh si Coach Gerardo, eh, ano, alam mo yung su- sumang kalbong. Lagyan ko ng ahas dito.
Ah, suma!
Parang si Suma nga.
Suma!
Alright, back to base.
Okay, back to base na tayo. Let's go!
Picture, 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 picture.
Picture, picture muna kayo, picture.
Louie, di, Louie.
Luis,
Dox, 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 Dox.
Sama kayo, sama.
Dox, parang, parang naka-costume ka rin, Dox.
Parang,
Ay, tanggalin mo yung costume mo.
Pintura ba yan?
Ano? One, two, three. Isa pa. One, two, three. Alright.
Ay, ay, ay,
Parang naka-costume
Thank you. Babalik na kami sa aming lugar.
Pwede sabihin mo, pag-graduate na nino.
Babalik na kami sa aming kuweba.
Pagka-graduate kasi kung hindi nyo papag-graduate, magagalit ito bukas.
Yan na si Kuya Edo!
Ay, Ninong Edo! Ninong Edo!
Eto na!
Si Edo G, pag nagpalipad niya nito, ibig sabihin susuko na siya. <laughs> Malupit yung mga kalaban niya.
Ah, batata.
Tat tatlo sila, lagi nga pasok sa top three.
Ang galing mo!
Alright.
Ito pinakakulela.
Babalik na kami sa Encantasia.
Mamaya top one to.
Babalik na kami sa Encantasia. Thank you,
Babalik na kami.
Salamat, salamat.
Check nyo pagkatapos nyo.
Thank you. Kuya, thank you.
May kape doon, may kape doon.
Meron, meron, meron.
Mamaya pagkatapos nyo. Mag, mag, maghasik muna kayo ng lagim.
Matagal-tagal yan, two hours pala yan.
Baka hindi na kayanin, ngalay na kilikili.
Ay.
Matatanggal kaya yan?
Tanggal to.
Ito parang alam mo yung, yung semento na ano? Yung semento na pula. Ayan na.
Aba, su sumuko na.
Sumuko na nga!
Tatanggal to kuya oh.
Ah, natatanggal.
Tatanggal din pala.
Pinturang anto, yung pambato.
Ah, tatanggal din.
Ah.
Tangina.
Sige.
Grabe effort na mga yun.
Yan, ito po lang yung kaganapan ulit namin dito. <laughs> Nagpuntahan po dito yung mga tunay na maligno. <laughs>
Ganyan ka lang eh.
Sana nadali.
Oh, yun oh.
Abaw nga.
Agi, ano ka dyan? Limited.
Huh?
Hindi.
Sugat?
Wala namang ano eh. Hindi na naman. Sakit. Ah, dyan tumama ako kanina.
Pag ano, limited yun. Hmm.
Sige pala.
Sugat.
Ayan, ayan.
Ha? Ang behind the scene. Ay, ganito kayo gumawa ng thumbnail.
Hmm.
Dapat. Nandun siya, dapat ako ang ako.
Ano, ready na?
Ah, tara.
Ready na. Uwi ka na.
Oo, oh, bakit? Hatid mo ba ako?
Hatid na kita.
Ingat. Eh, hatid, hatid mo pa rin, Louie. <laughs> Ingat. Ayan si Maroko Loco, kita niyo naman ang nakikita lang ay ngipin lamang.
Ramdam ang pagod.
Apa. Tingnan mo.
Pagod talaga yan.
Na pasyalan doon.
Si Kahaw. Ah, si, si Gonzi.
Parang, parang ayaw ko muna maglinis, parang gusto ko muna matulog.
Marami daw pasyalan doon. Mag- Wow.
Wow.
Ay, maganda nito.
Aray, marami daw pasyalan doon, oh, sabi ni Darrell.
Sama-samahin natin ang mga
Hmm?
Lahat ng mga bakla.
Ay, Darrell, ano ha, yung kwan, hindi ko pa ma...
Ay, ay, Rigondox, lahat ng mga bakla, sama-sama.
Ano, hindi ko ma, ano,
Sawa-sawa lang. Ah.
Sina Kanuto, sina, sino
ma-jaketan. Wala si, ano,
Makakita kayo ng ganito mga katakbo. Hindi maaaring hindi kayo makaka hindi hindi maaaring hindi kayo tatakbo pag ganito. Oh, oh yun oh, lalo na pag natawa o tamo.
Ano kaya po?
Eljon Tolentino.
Natutulog at tinene, kalbitin ko. Tinene.
Andiyan ba sa kubo?
Parang kabayo.
Sigaw yun.
twenty-three viewers.
Takihin yun.
Pare. Putang ina mo! Pare, ito, huwag natawa si Maroko to.
Oo, ngipin lang kita eh.
Tikbala.
Kala mo, nag, nakalutang ng ngipin eh.
Nandun niya sa taas eh.
Mm.
Kakalbitin ko, tinene. Nene.
Ano nang mga nangyari sa mga ito?
Patay yun.
Edit ka?
Hindi bukas pinabarangay ako.
Busy.
Pinapanood ko lang.
<laughs> Pinapanood.
Biyahe yung ano. Hindi ko alam kung paano i-edit ito pagkahaba mula pagbilaw hanggang buka na to eh. Ay, yung ano mo, nasa, nasa ulo?
Oh, galing no. Hindi, si Kauto ito. Ako at si Kabugoy, si Rigondo, sa saulian kami. Ang kamera nasa kakaharap sa likod. Ito ang pinakamagandang kuha sa lahat.
Loading kami.
Camera ni Kauto yan.
Daming malulupit pasyalan dito, idol, sabi ni Darlie.
Kamera ko,
Malinaw no. Gumanda na ngayon.
Matulog ka na, Sisli.
Nagkakape na mga maligno.
<laughs> Ang mga maligno nagkakape.
Mag-aasik pa ng lagi mamaya yan.
Ayan o.
Hoy, maligno. Nagpalit ka na, maligno.
Mm. Balik ka na sa normal.
Maligno, balik ka na sa normal.
Bukas ulit.
<laughs> Bukas ulit. Ang maligno, bumalik na ulit sa normal. Ah, pa, balik na ulit oh.
Iwanan ka pa ng asawa mo.
Mm.
So, kung kailang, kailangan, kailangan siya ka naman iiwanan, ano?
Ayun ang nakakatawa.
Hindi ko natanong kung kailan nangyari yung ano niya. Baka siguro may isang taon na.
Isang taon na raw? Oo, nakalipas.
Ayan, alam ni Kahaw, kuya, ang istorya noon.
Basta yung ginagawa yung recrap. Yung ginagawa ng recrap.
Alam ni Kahaw ang istorya noon.
Ah.
Ah. Yun yun.
Ayun yung ano, na-accident
Hindi lang yung isang taon yun. Kuya. Hindi lang isang taon.
Saan ba yung lugar nun? Doon sa may Lian, papuntang Lian.
Hmm. Yung Yung, yung mga Rojas dito kabila.
Sa Rojas? Oh.
Ang El Paso dito. Yung bago, bago ka umano ng tulay, umakyat.
Eh, di sako pa nang Nasugbu yun.
Oh, nasubo pa yun. Yung mga yun ang basta may bagyo.
Nadali pa daw sila nung Christine.
Yung mga yun ang kauna-unahan nag-evacuate.
Pinasok yun.
Yung lugar na yun.
Di ba may bakal na yun? Di sa kabila, sa kanila, may bakal na yun.
Hmm.
Pero may bakal eh, natumba pa raw.
Hmm.
Hindi ko lang alam kung ano kayo mga anak nun, maliliit pa.
Malaki na.
Baka.
Malaki na.
Ano yung mga pwede magtrabaho?
Ay, hindi pa. Yung kumbaga, ano,
Parang sa ano si
Hindi na Parang hindi na alagain.
Marke, parang ganun.
Hmm.
Awa, yung ganun.
Yan, tambay lang kami dito sa kubo ni Consi.
Kasi hindi ako pa, hindi naman napalo ang views ko ng mga tatlo. Mga
Si Marocco Loco, pagwapo na ulit ang engkanto. Hmm.
Naka-experience din ng makalakad ng normal.
Diretso na ba?
Oo.
Diretso na yan, normal na.
Lang yan, ipit ugat yan, kuya.
Naipit nga. Ganun, kung hindi ko pa yung pinahilot sali.
Tapos takot mo pa sa sarili mo kapag maglalakad ka. Ah! Alin?
Mm.
<laughs> Ay, Rigondox, gawin mo din daw yun sa iyo.
Uh. <laughs> Ligo na sila. Yan ang mga maligno, nagpalit na ng anyo.
Yes.
Oh.
Bumalik na sa tunay na pagkatao.
Buma- bumalik na sa tunay na pagkatao.
Pag di, pagsapit ng dilim, babalik na naman yung mga yan.
Mahirap na.
Oo.
Buti ng liwanag. Baka hindi bumalik sa dating anyo.
Oo nga.
Nga, pag, baka hindi makabalik ang mga yan sa sarili nilang anyo.
Oo nga, Oo nga. Dapat maaga pa lang mag-ano na, mag
Oo.
Yun na. Magtandem kayo ni Paloma, sabi ni Step Ice.
<laughs> Let's go!